Hello everyone! Good morning! And today ay nandito na naman ako sa aking garden. Ayan, kung napapansin ninyo, ayan, kagigising ko lang. Pero naisipan ko kaagad na iayos yung aking halaman kasi nung nakaraan gabi ay umulan dito, sobrang lakas. Kaya ayun yung nangyari sa halaman ko, ay ipakita ko sa inyo. Kaya kailangan ko siyang i-repot. Ito siya. Ito yung halaman ko na kailangan kong i-repot. Kasi tingnan nyo naman ang nangyari sa kanya. Ayan o. Na ano yung dahon niya, gawa ng ulan. Ito. Ayan. Tsaka ito oh, yung bago niyang padahon. Para siyang mabubulok. Over water. Kasi yung pot niya ay naistaka ng tubig. Kaya kailangan ko siyang palitan ng potting mix. Ayan, meron pa ako ditong isang halaman na nabugbog ng ulan. Tingnan nyo naman ang nangyari sa kanya, oh. Natumba na sa kanyang pagkakatanim sa paso. Kaya kailangan ko na siyang iripat sa kanyang bagong pot. Saka palitan ko siya ng kanyang potting mix. Pero unahin na natin si Makoyana Thailand. Thailand po yan, yung aking Makoyana na yan. Kaya ko siya ililipat ng pot at saka papalitan ng potting mix kasi para hindi na siya tuluyang malusaw yung kanyang mga bagong padahon. Kasi yung mga bagong padahon niya, kung mapapansin ninyo, para siyang umiitim. Senyales po yan na over water ang kanyang dahon. Kaya bago lumala, kailangan ko na siyang palitan ng kanyang potting mix. Kasi ang ginamit kong potting mix dito sa aking Thailand na to ay garden soil ang aking ginamit dito. Kaya siya na-istaka ng tubig. Kaya umpisahan na natin siyang palitan. Kaya hindi talaga maganda na gamitin natin ay garden soil sa ating mga houseplants o sa ating mga halaman. Kasi ganito yung nangyayari sa kanila, naiistakan ng tubig. Kaya mas okay pa rin na gamitin ninyo ay rice hull. Kung kayo ay meron na mapagkukunan, mas maganda po siyang gamitin kasi hindi siya naiistakan ng tubig. Ayan, sobrang hirap na niyang tanggalin sa kanyang pot kasi matagal na ito ditong nakatanim. Ang hirap niyang tanggalin.
As in, huhubugin ko talaga siya. Papalitan ko talaga siya ng kanyang potting mix. Kasi hindi maganda yung potting mix nitong aking Makoyana Thailand na ito. Kaya kung ang inyo pong potting mix sa inyong mga Calathea or sa inyong Makoyana ay garden soil o lupa, mas okay po na palitan na ninyo yan. Kasi kapag nagtag-ulan na at nakalagay lang ninyo yan sa inyong sa labas, naiistakan po siya ng tubig. Ayan, natanggal ko na po yung kanyang mga lupa. Tapos ito pong aking Makoyana ay pagdadalawahin ko siguro kasi malago naman na siya. Ayan, naanhiwalay ko na. Uy, sayang yung isang dahon niya. Oh, nahilis ko. Ayan, napagdalawa ko na po siya. Tapos, ilagay na natin siya sa aking pot. Dito po sa aking white pot. At ang aking gagamitin sa kanya ay Raisa lang po. Wala siyang ibang lahok. Pure Raisal. Kasi dito sa amin ay matag-ulan na. Kaya kailangan ko na siyang palitan talaga ng kanyang natataniman. Kasi pag lupa nga po, katulad ng sabi ko, naiistakan ng tubig. Kaya siguro yung iba ko pa ditong mga halaman na nakatanim, tapos ang ginamit ko ay garden soil. Papalitan ko na rin sila. Siguro mga next day. Kasi dito po sa amin, sa Camarines Norte ay malapit na pong magtag-ulan. Or nag-i-start na nga yung ulan dito sa amin.
Ang Makuyana po ay dalawa pong klase yan. Merong Makuyana na halos talagang magkamukha sila pero hindi siya ganun ka tingkad yung kulay. Yun po yung ordinary na Makuyana. Ito naman pong niriripat ko ay ito po yung Makuyana Thailand. Ito po yung kanyang kulay ay dark. Dark ang kanyang pagkakulay. Tsaka yung kanyang ano sa dahon ay naka-emboss. Kung mapapansin niyo kapag kinapa mo siya, hindi siya katulad ng ordinary na Makuyana. Ayan, nailipat ko na yung isa. And then, ilipat ko pa ulit yung isa pa. Dito naman sa isa pang white pot. Kasi sobrang lakas ng ulan dito sa amin nung nakaraan. Hindi ko alam kung bakit umulan ng ganun kalakas. As in, sobra talagang lakas. Bakit mas magandang gamitin ang Rizal kumpara sa lupa or garden soil? Kasi po, ang garden soil ay nagpuputik siya. Tapos, kapag nasa paso na, kapag siya ay yung nasinsina, yung pagkalagay niya sa paso, naiistakan po siya ng tubig. Kaya ang tendency sa ating mga halaman ay nalulusaw, na over water. Pero ang Rizal, kapag Rizal ang inyong ginamit, yung pong ganito ay hindi po siya naiistakan ng tubig. Kaya mas okay na Rizal ang inyong gamitin sa inyong mga halaman. Pero depende pa rin sa inyong gusto kung ano ang gusto ninyong ilagay o gamitin sa inyong mga halaman. Ayan. Nakalipat ako ng isa pero meron pa ditong additional. Ayan, dalawa. Ilagay ko naman ito sa maliit na pot. Hindi ko rin sila pagsasamahin, paghihiwalayin ko lang din. Kasi pwede pa natin itong pambenta kapag lumago na siya. Para makabawi tayo dun sa pagbili natin sa aking Makuyana Thailand. Noon, ang Makuyana Thailand ang mahal pa, pero ngayon po, hindi na siya ganun kamahal dito sa amin sa Camarines Norte. Hindi ko lang alam sa ibang lugar kung ganun ang presyo sa kanila, kung mura or kung mahal. Pero sa amin, medyo mura na po ito. Hindi na siya ganun kamahal kumpara dati.
Ang aking pong raisal ay ito, nahingi ko lang ito dyan sa Mulino. Dito sa may tapat ng bahay namin. Kasi may mulihan po dyan. Free lang na ibinibigay ni Ate Lori. Thank you, Ate Lori, sa iyong raisal. <laughs> Ang aga-aga nagtatanim. Kagigising pa lang. Halatang bagong gising talaga, tingnan nyo naman. Hindi maitatanggi na hindi yan bagong gising. Ayan, nalipat na natin. Tapos, ilipat ko pa ito si aking Amazonica kasi kakaawa naman yung klase niya. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman ang nangyari. Ayan. Buti na lang po, nung kalakasan ng ulan, itong aking si Amazonica ay aking nakita na siya ay natumba na ganito. Nag-brown out pa naman nun. Buti na lang, mayroon pang charge yung aking cellphone. Nag-spot ako sa aking mga halaman kasi nga nag-aalala ako kasi sobrang lakas ng ulan. Kaya ayan, nakita ko siya na natumba. Siyempre, alam nyo naman tayo na mahal-mahal ang ating mga halaman. Kahit kalakasan ng ulan, kinuha ko talaga siya sa kanyang napaglalagyan. Itinabi ko para hindi siya maano pa, mabugbog pa ng ulan. Ayan, huhugin na natin ito si Amazonica. Huhugin ko na lang ito siya. Ouch! Grabe na yata yung ugat niya. Ay, napurutol pala yung kanyang ugat. Sa kanya, naputol po yung kanyang ibang ugat dahil nung siya'y mabual o matumba, nung paganyan, napurutol yung ibang ugat niya dito. Pero yung kabila, hindi. Ayan, maano pa rin. Okay naman sana yung potting mix dito ni Amazonica, kahit hindi na sana palitan. Pero pinalitan ko na lang din. Buti na, siguro kung hindi ko to nakita si Amazonica na natumba, baka mas malala ang nangyari sa kanya. Baka ang aking Amazonica ay nagkang lasog-lasog. Buti na lang at hindi nagtingin tayo. Nung time pa naman nakalakasan ng ulan, brown out po dito sa amin.
Kaya kung sa inyo po ay malapit na magtag-ulan, ay kailangan na po ninyong i-secure, iayos ang inyong mga halaman. Para kung umulan man, hindi sila maaano. Katulad nito ni Amazonica ko. Ayan, nabual siya. Hindi po yung paso ang natumba ha, as in po yung halaman sa, as in po ito pong halaman na ito, si Amazonica ang nabual sa kanyang pagkatanim sa pot, hindi yung pot ang natumba. Ganyan po talaga yung nangyari sa sobrang lakas ng ulan. Ayan, naitanim na natin si Amazonica.